Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Lalaki ng sibuyas.
A few moments later.
Hello guys! Ayan na guys yung aking pinamili. So ako ay may dalang 1,000. So ang una kong binili yung mga gulay guys, kasi ano, madali na yung karne at isda. So, ayan guys. Bili ako ng ano, gabi, kamatis, sibuyas, isang carrots, at tatlong talong. Tatlong talong guys. Bumili ako ng isang kamote kasi magluluto ako ng toge. Magluluto ako ng lumpiang toge guys. Ayan guys, wait lang. Ayan o, bumili ako ng toge. Ayan, magluluto tayo mamaya. And bumili din ako ng isang pirasong ampalaya. Ayan, repolyo. Ito yung pambalot ko ng ating toge, guys. Isang sayote na malaki. Itong patatas, guys. Tatlong pirasong patatas. Diyos mio, ang mamahal po ng patatas. And bumili rin ako ng ano guys, ng dalawang pirasong pechay. Ayan, dalawang pirasong pechay guys. So, pwede natin siyang igisa sa ano, sa giniling. Ayan, diskarteng nanay ito guys. Igisa lang natin ito sa giniling. At syempre, ang labanos at ang kangkong kasi may pangsigang ako.
Ayan guys, yung aking nabiling gulay. Napaka piling-pili na yung mga nabili kong gulay kasi nga mahal ang mga gulay guys. So, bumili lang ako ng mga kailangan ko this week. Ayan guys, yung aking mga nabiling. Ay, ayan. Tingnan naman yung ating mga nabiling karne. Ayan guys, yung aking nabili guys kanina, may pork chop ako nabili, may kapiranggot na pang sinigang guys. At yung giniling ko guys, ayan. Pinagtatlo ko yung guys yung aking giniling kasi panghahalo ko lang sa mga gulay. Ayan guys, para yung ating gulay ay may kaunting karne din siya guys. Isineparate ko na siya guys para hindi na siya mahirap ihiwalay pag nag ano na siya, pag nag frozen na siya. Kaya ayan guys, o tatlong lutuan na to sa gulay guys. And then may galunggong ako guys, kalahating kilo. And then isang kilong tilapia guys. O ayan, di ba guys? May tilapia, may galunggong, may giniling, and may pangsigang at may pork chop ako guys. And guys, yung nabili ko sa aking 1,000, budget na pang 1 week. At alam mo niyo naman, tatlong piraso lang kami kakain yan. Tatlong <laughs> piraso lang kami kakain. May gulay na at may karne, may isda guys. Ayan, kailangan natin magtipid, mag-budget ng mabuti para po tayo ay makakain ng healthy at hindi naman tayo gutom. O, diba guys? Thank you for watching. Mega love shout out all. Thank you, thank you. God bless all. Bye.